Good evening everyone! Ang niluluto ko ngayon ay adobong pusit. Ayan, sinangkutsa lang natin yung adobong pusit sa sibuyas, luya, tsaka bawang. Then naglagay tayo ng maraming paminta. Then mag-add ako ng uh, konting soy sauce lang. Then haluin ko lang muna. Then, takpan na muna natin. Ito na yung ating adobong pusit. Ngayon naman maglalagay tayo ng konting suka. Vinegar. Then, hindi na muna natin hahaluin. Tatakpan na muna natin. Ayan, kumulo na. Kaya pwede na natin haluin after nilagay yung vinegar. Patuyuan pa natin ng konti kasi lumabas na yung sabaw. Sabaw ng pusit. Ayan, takpan muna natin. Ayan na ang ating adobong pusit. Titikman na natin. Wow, ang sarap. Sobrang lambot na mga kapatid. Ayan. Ayan, luto na. Good evening, good evening everyone. Off na natin.